Alam ko na para sa marami, hindi pa nawawala ang kirot ng pagkabigo. Sabi ng iba, grabe naman, 3 years na, hindi pa din nakakalimutan yung heartbreak. Mas malalim daw ang pagmamahal, mas malalim din ang sugat. 'Di ba? Pero pagkatapos ng nakaraang halalan, talagang hindi maiwasan na makaramdam ng mga pagkadismaya sa mga nangyari. Napapansin nga natin, tuwing may sasabog na issue sa ating bayan, parang hindi maiwasan ng iba magsabi, "Sabi ko na sa'yo." At nakikita natin sa Facebook, mahilig pa din tayong maglapag ng mga resibo at mag-post ng mga throwback, di ba, ng ating mga plano para sa gobyerno. At kasama nito, paminsan ang paghuhusga sa mga kababayan natin na hindi tumugon sa ating panawagan noon. Pero hindi pwedeng manatili na lang tayo sa pagkabigo at paninisi dahil hindi naman natapos ang laban noong 2022. At hindi rin doon natapos ang ating tungkulin bilang mga Pilipino. Hindi tayo pwedeng tumigil. Ngayon, nahaharap tayo sa bagong yugto, ang midterm elections, kung saan may pagkakataon muli tayong palakasin ang ating hanay. Nakita na natin na sa loob ng mga nagdaang buwan at taon, napakahalagang plataporma nito para unting-unting basagin ang pananamantala sa taong bayan. Ang patunay nito, si Senator Risa Hontiveros, na alam nating tunay na tumitindig para sa interes ng mga Pilipino. Proud tayong lahat sa kanyang performance sa Senado. Pero di ba, mas gagaan ang laban pag meron siyang kasama.
Kaya ang susunod na atas para sa atin lahat, bigyan natin si Senator Risa ng mga kaalyado at katuwang. Mga kapwa niya matitino at mahuhusay, na titindig kasama niya sa lahat na laban. Magagawa natin ito ngayong 2025. Iupo natin sa Senado ang dalawa sa ating pinakamasigasig na mga kasama. Unang-una, number 5 sa balota, Senator Bam Aquino. Kampiyon ng libreng edukasyon at siguradong trabaho. Higit pa sa husay, si Senator Bam, parang di na ako sanay na matagal magsalita, nawawala na ako ng boses. Kulang sa practice. Higit pa sa husay, si Senator Bam ay masasandalan sa pinakamalalaking laban. Alam na alam ko ito dahil siya yung aking naging campaign manager nung ako ay lumaban for the Vice Presidency sa 2016. At siya ulit ang aking piniling campaign manager nung ako napalaban noong 2022. At bagamat marami ang mga hamon na ating hinarap, kampante ako dahil siniguro niya na maayos ang lahat. Ganyan ang senador na kailangan ng taong bayan. Mahusay at maaasahan. At syempre, kilalang kilala niyo ito. Ang aking partner sa ating makasaysayang People's Campaign. Number 51 sa balota, Senator Kiko Pangilinan. Ang masisiguro na hello pagkain, pagkain sa mas mababang presyo, tapat sa tungkulin at batak na sa serbisyo. Nung napasabak ako nung 2022, naalala nyo ba yon? Last minute ako nagdesisyon. Last minute ako nagdesisyon, pero si Senator Kiko ang unang-unang pumasok sa isip ko na maging kasangga sa laban. Handang-handa na siyang tumakbo noon bilang senador. Kumpleto na yung kanyang mga tarps for senator. Pero isinantabi niya ang sariling ambisyon para samahan ako sa pakikipaglaban para sa bayan.
And after ko siya nakasama ng mahabang panahon nagkakampanya, alam kong hindi ako nagkamali. Napakabuting tao, honest, saka maaasahan na kasangga. Ganyan ang senador na kailangan natin. Yung sasamahan ka sa hirap at sa ginhawa mula umpisa hanggang sa dulo. Kung kumandidato siya noon bilang senador, siguradong sigurado na sana. Pero isinantabi niya ang kanyang ambisyon sa isang laban na walang kasiguruhan. At yon ang isang pagpapatunay kung gaano kalalim ang pagmamahal sa bayan. Sina Bam at Kiko ay dalawa sa pinaka matitibay na patunay na ang tunay na nagmamahal, hindi ka lolokohin, hindi ka iiwan, at hinding-hindi ka susukuan.